Kapag ba ang ating Facebook profile at may Facebook page tayo, kapag ang Facebook profile ba ay magkaroon ng violation, magkaroon din ba ng violation ang ating Facebook page? At kapag ang Facebook page ba ay nagkaroon ng violation, magkaroon din ba ng violation ang ating Facebook profile? Marami kasing mga content creator ang nagtatanong. May mga content creator na nagko-content. Iba-iba ang mga sinasabi, pero ito ang sasabihin ko based on my experience. Kasi yung iba nagsasabi na kapag ikaw ay nagkaroon ng violation sa inyong Facebook profile, magkaroon din ng violation ang Facebook page mo. At kapag nagkaroon ng violation ang Facebook page mo, ang sinasabi nila magkaroon din ng violation ang Facebook profile. Pero ito guys ang experience ko. Ang aking Facebook profile ay nagkaroon ng unoriginal content. May Facebook page ako, pero ang aking Facebook page hindi naman naaapektuhan. Walang unoriginal content. Kasi guys, ang aking Facebook profile ay may unoriginal content at hindi na-monetize. Pero ang aking Facebook page ay walang unoriginal content, hindi siya naapektuhan at na-monetize ito. At ito naman ang situation na isa. Ang aking Facebook page ay nagkaroon ng community standards na violation. At chinek ko doon sa Facebook profile ko, hindi naman nagkaroon ng community standard. Na-demonetize ang aking Facebook page, pero ang aking Facebook profile, hindi naman na-demonetize ang kanyang star. Kasi may star button yon. Pero ang aking Facebook page, lahat ng monetization doon ay na-demonetize. Kaya sinasabi ko, kapag ang ating Facebook profile ay nagkaroon ng violation or ang ating Facebook page nagkaroon ng viola- violation, ay hindi po yan makokonek sa isa. Ito ay isang logic. Kapag ba ang, ang, ang iyong ama ay nagkaroon ng kasalanan, magkaroon din ba ng kasalanan ng anak? Yun lang ang iisipin natin. Guys, huwag kayong maniniwala sa ibang mga content creator kasi hindi po yan totoo. Maniwala kayo at magtanong-tanong kayo sa iba kung ano din ang sasabihin nila. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.